Magandang umaga! Welcome back po sa aking channel. So, nagtatanong, ah, ganito po ha, sa nagtatanong kung paano ko po nakuha yung watch hour ko. Actually, um, hindi ko din po talaga alam kung paano. Basta, nagulat na lang po ako. Paggising ko, may nag-viral po akong video. Isa lang po yun. O, isa lang po siya na nag-viral. Kaya po nakuha ko yung watch hour ko. So, dun po ako na-monetize. Kasi, um, kung hindi naman talaga tayo kilala, hindi naman tayo sikat, syempre, wala naman po talagang manunood niyan. Pero, huwag po tayong panghinaan ng loob. Ang gawin lang po natin, mag-upload lang tayo dahil baka one day, paggising nyo, may isa dyan na video na na-upload nyo na mag-viral. So, diba? Hindi, wala kasing specific kung paano natin yan makukuha, lalo na kung um, beginners pa lang tayo sa Y T. Ang masishare ko lang sa inyo, based sa nangyari sa akin, um, nag-upload lang po talaga ako. Tapos, yun, um, may nag-viral. So, yun lang po yung kaya kong i-share. Kasi hindi ko din po alam kung paano talaga nag-viral. Basta, nag-upload lang, nag-upload, nag-upload lang ako. Naging consistent lang ako. Siguro, ang, ang po pwede ko lang ma-share sa inyo, maging consistent lang po kayo sa pag-upload. Um, at least once. Once is enough, siguro. Depende sa time nyo kung kaya yung isingit. Ako kasi, working ako. Tapos, ang ginagawa ko kapag break time ko or day off ko, sa bahay ako, gumagawa ako, one minute, one minute lang naman. O, diba, eh di one hour naman yung break time. Pag empleyado ka. Tapos, may thirty minutes naman na coffee break. So, yun. Sinisingit-singit ko lang siya. So, nakakapag-upload ako kahit papano, pa isa-isa. So, yun. Yung iba na ginawa ko, um, yung mga reels ko before, um, dinownload ko ulit, tas linipat ko sa Y T. Kaya, medyo madami yung video. Pero, hindi talaga, ano, kasi, depende kasi yun eh, sa, ano, sa mga video nyo. So, yung sa akin kasi, hindi naman, ano yun eh, parang, <laughs> parang wala lang yun. Pero, ewan ko <laughs> bakit nag-viral. So, Ah, uh, tiningnan ko nun kasi kung ano, kung sino-sino o aling mga bansa. Mostly kasi talaga na sumusuporta mga taga-ibang bansa. Kaya, ang gawin nyo kapag nag-upload kayo or mga beginners kayo katulad ko, sumali po kayo sa mga group sa Facebook nung mga Y T. Diba meron namang ganun. So, doon, makipag, ano kayo, engage, ganyan-ganyan. Tapos, promote nyo din po yung channel nyo. Kasi, doon lang din naman po ako nagsimula. Mga taga-ibang bansa po. Kasi kapag dito lang <laughs> talaga sa Pinas, sad to say, nakakaiyak. Wala po talagang manunood sa'yo. Yung, may, kung meron man, iilan. Pero yung sabihin mo na bawat upload mo is panunuorin ka or susuportahan ka. Wala po. Sa totoo lang. Ang ginagawa ko, <laughs> minsan ha, desperada, inihiram ko yung mga cellphone ng katrabaho ko. Yun pinapanood ko. Pero, hindi naman araw-araw ginagawa ko yun. Kumbaga parang, gusto ko lang, kasi ayaw nga nila eh, diba? Sapilitan na te. <laughs> Pero hindi ko araw-araw ginagawa yun. Kasi nakakapagod din, una, tapos nakakahiya, syempre. Privacy din naman nila yun, diba? So, hindi natin, so, hindi natin mapipilit na suportahan tayo. Kaya, kung sino lang po yung may gusto na suportahan kayo, dun po kayo mag-focus. So, disregard nyo po yung mga tao na ayaw kayong suportahan. Kasi wala tayong magagawa sa kanila kasi hindi natin mapipilit sila. So, kung sino yung dam-, nakikita nyo naman po yan kapag may Y T Studio kayo. Makikita nyo po dun kung aling bansa yung mga nanonood sa inyo. So, ang gawin nyo, kung alin po yung bansa na mas madaming nanonood sa inyo, dun po kayo mag-focus. Yun po yung mapapayo ko sa inyo. I-try nyo pong gawin yun dahil baka magulat na lang kayo, one day may viral na kayong video. So, wala na po yung kahirap-hirap. So, ayun lang. Salamat po.